Yan mga kasabong. Kaya marami tayo ulit mga lalaki. Ayan, magpa-reserve na kayo. Banded national yan. Ganyan dapat ano, mag-alaga ng mga sisiw. Dapat laging malinis. So, bawat ipot niyan, pinupulot ng may-ari kada ipot ng isa. Kaya kita nyo, oh, wala kayong makitang ipot. Mas mura ang Enerton din sa ano, sa
Saan?
din sa may bitin kaysa doon sa San Felix.
Pangit yun.